Hi guys! <laughs> Anyway, I just have a simple evaluation sa ginawa kong bakasyon. <laughs> Anyway, flight ko na mamayang hapon, going back to Canada. So, it will take me mga 17 or almost 20 hours yung travel ko kasi may mga connecting flight kasi ako from Manila to Taiwan, Taiwan to Vancouver, then Vancouver to Calgary. And then sa Calgary, antayin ako ng mga kaibigan ko. Makakarating ako sa Calgary around 5, 12 AM, madaling araw ng November 5, and then sila Charlie na yung susunod sa akin. Gagawin ko talaga yung video na to kasi gusto kong mapatunayan na mali pala yung mga nasabi sa akin ng mga kaibigan ko, yung mga naririnig ko with regard sa pagbakasyon sa Pilipinas. Kasi sabi nila, at saka tumatak yun sa akin, kaya bago ako nagbakasyon, kinakabahan ako, natatakot ako na baka masoshort ako, kukulangin ako, malaki yung magagastos ko. Pero alam nyo guys, nagdidepende talaga yan sa tao pala. Kasi ako, hindi naman nangyari sa akin na kahit sino yung pupunta o humihingi sa'yo kasi inakala nila na malaki yung pera mo kasi OFW from Canada, pero mali. Kasi yung ginawa ko, nag-organize ako ng ano, get together. Kasi Thanksgiving ko na rin. Kasi almost 4 years akong hindi nakauwi sa Pilipinas. So, nag-beach kami kasama yung mga kaibigan ko. Pero hindi naman pumunta yung iba. Pero okay lang din. And then yung mga close na mga relatives ko. So, yung na-spend ko dun is almost 70,000. So, yun na yun. Isang bagsakan na yun. And then, yung lahat ng time ko, kasi kulang kasi yung oras, kulang din yung nabook ko talaga na vacation ko. Hopefully, next vacation ko, talagang taasan ko na siya. Pero alam nyo ba na hindi rin pwede na masyadong mataas yung vacation? Para sa akin ha, hindi siya masyadong maganda na mataas kasi lahat ng mga billings ko ay hindi naman nag-vacation din eh. Hindi nag-stop, tuloy-tuloy pa rin. So, kailangan na hindi siya yung sobra-sobra din na panahon kasi pag nasa Pilipinas ka, mapapagastos ka talaga. Ako naman is lahat ng oras ko sa pamilya ko. And then may mga times din ako na nakikipag-meet ako ng mga friends ko, nagbabar <laughs> kami. Kasi ito yung wala sa amin dito eh, sa Canada, na yung makikipag-inuman ka sa bar house, kasi iba, mahal yung pagpupunta ka sa bar. So, yung ginagawa lang namin every weekend eh, sa bahay-bahay. So, tipid siya compare sa bar. So, yun yung na-miss ko. Na minsan hindi naiintindihan ni mama na out ako kasi ganito. Kasi, <laughs> ano siya talaga, i-experience ko yung hindi ko na-experience, di ba?
And then ito yung mga observation ko pala. Sa, syempre for 4 years na hindi ako nakauwi, nabaguhan ako sa Pilipinas. <laughs> Nabaguhan ako sa presyo, medyo tumaas na rin pala yung mga bilihin. And then, nasubukan ko rin na makumpara ko yung sa traffic, yung pagtatawid ka sa kalye. Masyado sa dito lalo-lalo sa Metro Manila or kahit saan, nakikipagpatintero ka eh. Medyo mahirap pahirapan yung sa pedestrian line, kailangan ka pang mag-signs ng ganun. And then may mga other na mga riders na talagang kahit may tao na sa gitna, tuloy-tuloy pa rin. So, yun yung na-observe ko na masyadong disiplinado din talaga sa Canada. Kasi pag may nakita sila na nakatayo, na tatawid, it's either pedestrian lane man yan o hindi, talagang yung lahat ng ano, lahat ng mga approaching na mga sasakyan, mag-stop yan sila. Then tatawid yung mga tao. And then pag nasa dulo na, saka pa sila tatakbo. Kahit na yung mga ano, yung mga deer, yung mga hayop na nasa gitna ng kalsada, hindi talaga kumikilos yung mga approaching na sasakyan hangga't hindi makakaalis yung hayop or yung animal na nasa street talaga. So, parang vina-value nila yung mga tao. Kaya walang masyadong insidente sa walang mga nabundol, yun. Sa atin naman dito, ang daming mga nabundol kasi hindi nila pinapahalagahan yung mga taong yung lalo-lalo sa kahit nasa pedestrian lane nga eh, mahirapan ka pa rin kasi tatakbo-takbo talaga yung mga sasakyan. Doon sa Canada kasi, pag nasa ano ka na, nakatayo ka na doon, yung dalawa na sa kabila, magkabilaan na sasakyan na approaching, stop talaga yan sila. So, yun yung na-observe ko na maganda din doon, na sana ma-apply din natin dito. Iba din naman kasi yung traffic rules natin eh. Pero sana i-value nila yung mga tatawid na tao. And then, nakapag-boto ako. Kasi last na nakapag-boto ako is 2019 kay Duterte sa national election. So ngayon, akala ko wala na ako pero nakaboto pa rin ako. Pero nakita ko lang, na-observe ko lang sa Pilipinas, yung politics ng Pilipinas medyo marumi. Kasi ginagamitan nila ng pera eh. Parang totoo yung sinasabi nila na ano yung pagkakaiba ng politician at saka magnanakaw. Yung magnanakaw is nagnanakaw first before tatakbo. Yung mga politician, tumatakbo muna bago magnakaw. Kasi nag-spend sila ng thousands para manalo lang talaga. So barangay elections nga lang ha, naobserbahan ko talaga na talamak yung bintahan, talamak yung bayaran. So medyo marumi yung election natin na traditional natin ginagawa. Since bata pa ako, nakagisnan ko na na may mga nagbabayad talaga, pera-perahan talaga, nagsisiraan.
And then sa Canada, kumpara ko, talagang sobrang linis ng election doon. Medyo may mga something like marumihan, may mga ano, pero talagang sobrang linis, walang bayaran. Wala akong narinig na bayaran, tsaka tahimik. And then, hindi sila masyadong nagpo-post ng mga, yung mga posters-posters na yan na kalat lang sa daan. Wala sila doon. So, yun yung pagkakaiba. Kaya, develop sila. Sa atin, kailangan pa natin na disiplinahin yung mga citizens natin with regards sa politics. Kasi marumi talaga yung politics sa Pilipinas. And then, yun, nakulangan ako. And then, yun yung masakit din pala na sinabi sa akin ng mga kaibigan ko na yung masakit yung pauwi ka na, paalis ka na. Syempre, iiwan mo na uli yung pamilya mo, and then alam mo na yung pupuntahan mo eh. Alam mo na yung mangyayari mo. Ang mangyayari sa buhay mo dun sa Canada. Alam mo na yung buhay mo dun, kaya hindi na siya exciting. Masakit na siya sa part kasi nag-establish ka na ng closeness sa family mo, lalong-lalo na sa akin kasi sa mga anak ko. So masakit siya na part talaga yung pag-alis mo. Kaya umalis na lang, nagpa-Manila ako kasi may transactions kasi ako dito, may pinaprocess. Kaya ahead ako ng pag-flight. So yun lang guys, na medyo so far okay naman yung vacation ko. Na-enjoy ko talaga siya, sulit siya. And then lahat ng pera ko dun sa pamilya ko napunta. Hindi ako masyado yung inom dito, inom doon kasi may mga anak kasi ako. At saka pag may bisita ako sa bahay, hindi kami nagiinom, hindi ako nagpapakita sa mga anak ko na umiinom ako. Kung gusto ko uminom, lumalabas ako. Nagbabar kami ng mga kaibigan ko. So yun lang, I'm hoping na sana regular, kung maaari, sana yearly ko magawa yung vacation ko. And then sa mga nagtatanong pala na hindi ko muna, syempre bakit di ko dadalhin yung mga anak ko sa Canada? Kasi walang mag-aalaga. Sa age kasi nila ngayon, masyado pang bata para dalhin ko sila. And then, yung mahihirapan is yung part ko. Kasi, paano ako makapagtrabaho pag nagbabantay ako sa kanila? So, yun lang. Kaya hindi ko muna sila dadalhin. Maybe pag right age na, yun na. Pero for the meantime, dun lang muna sila sa amin para mabantayan. Kasi hindi pa talaga pwede na maiwanan eh. Tsaka, hindi pa ako stable para i-sponsor sila, para kunin sila. Pero I know, darating yung time na magkakaganon na, na magkakasama kami. Kasi yun naman talaga yung target ko eh. Kaya nga ako nag-apply ng permanent resident sa Canada para madala ko yung mga pamilya ko. So until next time guys, maraming salamat. Tsaka nag-enjoy ako sa Pilipinas ha. Na-miss ko talaga yung Philippines. Sobrang, kahit na matanda ako, kahit na, what I mean is pag mag-retire ako, dito pa rin ako. There's no place like home talaga. Until next time guys, have a great day everyone. Paalam!